Ang Miss Grand Philippines twenty twenty-three candidate na si Catherine Camilon ay napaulat na nakunan ng C C T V camera sa isang mall sa Batangas noong October twelve bago siya nawala. Nakuha ni Catherine ang atensyon ng online community at pageant fans nang humingi ng tulong sa mga tao ang kanyang ina at kapatid na mahanap siya. Nauna nang ibinunyag ng kapatid ni Catherine na si Chin Chin na huli nila itong nakita noong October twelve at pagkatapos nito, hindi na nila ito makontak, maging ang ina ni Catherine ay nakikiusap sa publiko na tulungan sila o magbigay ng impormasyon tungkol sa kinaroroonan ng beauty queen. Samantala, isang C C T V footage mula sa isang mall sa Lemery, Batangas na ibinahagi ng A B S C B N sa X, ang nagpakita sa beauty queen na naglalakad malapit sa isang perfume stall. Nakasuot ng black crop top ang beauty queen, pinaresan ng black wide leg pants. Isinaad din sa timestamp sa video na kinunan ito noong October twelve, twenty twenty-three, ng gabi, bandang seven twenty-three p m Kinabukasan, hindi siya makontak ng kanyang pamilya. Pagkatapos, ipinaalam ng pamilya ni Catherine sa publiko na siya ay nawawala. Isinulat ng kanyang ina ang emosyonal na post na ito. Anak, sana alam mo na higit sa aming mga puso at isip na kailangan ka namin makita at makasama. Mahal na mahal ka namin. Uwi na anak. Mag-iingat ka. Kailangan namin mas maging matatag at matapang para sa'yo.